Dito tayo mga buddy sa ating breeder ng HB Red. Pakainin natin. Ayun o. Marami sila dito. Ayan. Ooh. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, magpapakain tayo ngayon ng Tubifex sa ating mga alagang isda. Kasi, meron nabili kahapon. And then, kailangan natin ipakain ngayon para mag-refill na naman tayo ng bagong Tubifex. So, tara mga buddy, let's go! Ayan, magpapakain tayo ng Tubifex mga buddy. Isang tabong Tubifex. Tara. Of course, unahin na natin dito mga buddy sa ating HB Red. Teka, wala akong mapatungan. Lagyan natin dito. Unahin na pala natin dito. Konti na ilagay natin para sakto lang maubos. So mga buddy, naming fry. Dito din. Ayan, dito tayo. So, ganyan lang. Huwag nating damihan para hindi mag-contaminate ang tubig. Dito naman, may natira pang konti. Tapos natin dito sa... Tapos lagyan natin ng bago. Sa kabila, meron pa. Meron pa. Dito naman, ubos na. Ay, meron pang konti. Tapos natin dito. Then, lagyan naman natin ng bago. Huwag lang natin masyado masama yung halaman. Sakto lang maubos sila mga buddy. Para hindi naman sayang. Next, dito, meron pa. Dito tayo. Dito wala na. Kaya wala na. Lagay tayo mga buddy.
Ayan. Tapos natin ah. Tuloy natin mga buddy. So dito tayo. Lagay din tayo ng konti dito. Sakto lang maubos nila. Dito puro fry ng wild red cowlies. Ayan. Tapos dito tayo. Saan yung lalagyan dito? Ito din mga wild red cowl dito na fry. Kuha tayo ng lagayan mga buddy. Oops, oops. Ayan, kunin natin to. Lagay natin dito. Lagyan din natin ng konti. You know. Dito tayo sa breeders ng wild red cowlies. Ayan, mga breeders. Uy, ubos na. Lagyan natin. Ayan mga buddy, oh. Bang! Lagyan natin ng konti. Konti pa. Ayan. Dito yung breeder. Kabila, mga going sub. Wala na rin laman. Kuha tayo. Wild red din to mga buddy. Malalaki na. Same dito sa kabila. Ito mga wild red din to. Linisan natin ng konti. Wild red cowlie. Tuloy natin mga buddy. Ayan. Bang! Kumakain na. Dito, nanganak yung ating singga. And then, wala na naman silang pakain. Lipat natin dito banda. Para mabilis natin makita kung wala nang laman.
Alright, alright. Huwag lang natin damihan para mabilis maubos. Dito puro fry ng singga. Tapon natin yung dumi. Ilagay natin yung tubig. Yan ang mga fry ito ng singga blue. Ang dami din. Dito naman is puro female na singga. May chubby pa mga buddy. Okay, dito mga going sub. Bisa natin to. Singga din to mga buddy. Kuha tayong chubby. Bang! Chubby fakes. Okay, move tayo. Dito tayo sa mga feeder. Dito kailangan marami. Kasi marami sila dito. Ayan. Ooh. Kabila din. Lagyan natin. Ayan. Dagdagan natin. Isa pa. So, isang araw lang to sa kanila mga buddy. Alright. Dami. Lipat tayo. Dito naman tayo sa mga female ng dragon. Mga female ng dragon. Napakadami din dito mga buddy. Mga red dragon. Snake skin. Dagdagan natin. Kasi kulang. Kukulangin yan for sure. Ayan. Okay. Lipat tayo. Dito tayo sa mga wild red kali. Ang mga juvenile. Ayan, damihan na natin kasi marami din sila dito. Uy, nahulog.
Ayan. Oh, may patay. Ayan, napakadami. Dagdagan natin. Bam! Dami. Dito tayo, mga buddy, sa ating breeder ng HB Red. Pakainin natin. You know. Dito rin tayo sa mga HB Red pa rin. Pagpapakain tayo ng HB Red. Ang dami na namang fry, mga buddy. Kaya sulit na sulit talaga tong dito. Damihan na natin. Kasi madami na sila dito. Same as dito, mga buddy. Lagyan natin ng chubby. Aroy, hindi na shoot. Yan. Ang hirap naman. Dito tayo sa Wild Red. Na wala na namang laman. Pakainin natin ng chubby. Yan. Dito is meron pa. Kaya balik muna natin. Hanap tayo. Ito, HB Red din to, mga buddy. Yan dito. Ito, kailangan natin ng lalagyan. Teka, balikan ko kayo, mga buddy. Ang init. Nagpawisan ako. So, yun lang, mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. Comment ka na dyan sa baba para may chance manalo ng one pair groomable feeder. Yan lang, mga buddy. Bye. Peace out.